Yo, what's up mga Lods? So, ayun. Ah, uh, yun, nakapamili tayo kahapon ng mga bear at uh, pagkabili namin ni Boss Madam doon sa Shine sa Gumi ay uh, yun nga, no, dumiretso kami sa sa laundry para labahan at uh, maalis yung alikabok ng mga bear. Kahit second hand siya, may mga tag price pa, mga bago pa. Kaya yun, uh, sana sana ay uh, magustuhan to ng mga bata na pagbibigyan natin, no? Yes, malapit na yung Pasko mga Lods, na at gusto ko marami tayong mapasayang mga bata. O, kahit naman second hand siya ay uh, bago pa siya. Bagong-bago pa mga Lods. So ito, papakita ko sa inyo yung mga nabili natin na uh, mga bear. So what's up, ayun, ito na yung mga bear na ipamimigay natin sa mga bata at sana ay magustuhan nila, no? Kahit second hand lang to mga dudes ay mukhang bago pa kasi binili namin. So ukay-ukay lang namin binili pero may mga tag price pa sila. It means ito po yung mga pinaglumaan na at mga nakadisplay lang ng mga taga rito. Tapos yun po, ah, uh, yun dinala sa ukay. Sana marami tayong mapasayang mga bata. Ayan. Yan. Napakaganda pa niyan mga Lods.